Bilang pagsunod sa Executive Order No. 70, Whole of the Nation Approach at alinsunod sa kasalukuyang mantra at programa ng pamahalaan sa pamamagitan ng Development Security Plan Kapayapaan, ang 3rd CMO Negotiator Company, 9 CMO Battalion, CMOR Philippine Army, sa ilalim ng operational control ng 903rd Infantry Patriot Brigade ay patuloy na nagsusumikap at nagtuturo sa publiko laban sa mapanlinlang na pakana ng Communist Terrorist Group. Ang nasabing dialogo ay pinangunahan ni Captain Michelle F. Estares, ang company commander ng naturang unit, sa pamamagitan ng pagsasagawa ng lecture sa mga membro ng Fisherfolk Sector na inorganisa ng Pambansang Kapulisan ng Pilipinas at ng Philippine Drug Enforcement Agency Regional Office 5. Ang lecture at dialogo ay naglalayong lumikha ng isang mahusay na kamalayan sa mga Albayano at sa gayon ay maprotektahan sila laban sa impluwensya at recruitment ng Communist Terrorist Group. Nilalayon din nitong isulong ang kapayapaan at sustainable development sa pamamagitan ng pagtanggi sa Communist Terrorist Group ng pampublikong suporta. Ang mga kalahok na sektor ay binigyan ng babala at pinaalamanan ang iba't ibang manipulasyon at propaganda na ginagamit ng teroristang grupong ito na maaaring humantong sa pagkagulo at pagrebelde ng mamamayan laban sa gobyerno. Ito si Kaagapay Michael Lerio para sa Kaagapay News Online.